Hello mga guys, magandang araw sa ating lahat. Welcome to Tina Tech Channel Tutorial. Saan makikita ang Facebook Watch History? Ang ituturo ko ngayon ay kung saan natin makikita ang ating mga napanood na mga video na. Magagamit natin ito kapag may napanood tayong video at gusto natin itong balikan ulit. Kung gusto nyong malaman, tara samahan nyo ako at sundan lamang ang video ito hanggang matapos. I-open lang natin ang ating Facebook account. Pindutin ang video. Pindutin ang video icon. Tapos makikita natin dito ang history. Pindutin natin yan. Ayan. Ito na po yung mga watchlist ng ating mga video na pinanood natin. Yan. Yan. Ito na po. Kung gusto niyo pong balikan yung mga napanood nyo ng mga video na hindi nyo na-save, dito nyo po titingnan yung mga videos. Yan. Marami po dito. Mga guys, kung nakatulong po sa inyo ang video ito, please like, share, follow me for more video tutorials. Yan lamang po. Maraming maraming salamat and God bless.